Yung mga pinsan ko, chinat ako. Pupunta daw sila dito sa mansyon. Hindi ko alam kung ano na naman yung binabalak nila. Chinek ko nga sila sa baba, nakita ko ngang busy-busy sila. Iniwan nila yung karne ko na nasa ref. Tapos yung isda, dala nila ata yan. Nagtataka talaga ako sa galawan ng mga pinsan ko ngayon. Pero hinahayaan ko lang sila. Kasi at least ako, pakapi-kapi lang dito. Bahala na sila kung ano yung gagawin nila. Grabe naman makalama sa karne. Tapos yung isda nilagyan ng magic sarap, bongga. Yung isa ko namang pinsan, bising-busy dito sa rooftop. Pinagtataka ko, bakit dinala nila yung karneng hilaw dito sa rooftop? Pati na din yung isda na hilaw. Eh andun yung lutuan ko sa baba. Ah, kaya pala, mag-iihaw pala sila dito sa rooftop. Nagdala din pala sila ng mga prutas tulad ng marang, santol at watermelon. Pero sila lang naman pala yung kakain. Iba din yung trip ng mga pinsan ko. Pala desisyon din. Kinawayan ko na nga tong mga classmate ni Twinkle. Habang yung mga pinsan ko nag-i-start na ngang mag-ihaw. Inuna nilang ihawin yung mga isda. Ganda talaga ng tanawin dito sa rooftop, hindi nakakasawa. Tama lang talaga yung desisyon nila na dito mag-ihaw-ihaw sa rooftop. Pero hindi man lang ako sinabihan. Kaya pala ang iingay nila sa G C. Palubog na yung araw mga kapilingon, pero yung mga pinsan ko nagkakape pa. Sabi nila luto na daw yung isda. Paano nyo nalaman inakabalot yan? Ang sunod na nga nilang inihaw yung karning binili ko. Nung nakita ko ngang hiniwa nila yung karne mga kapilingon, sinabi kaagad nilang iihawin ba natin to lahat? Kasi ang dami daw. Sabi ko naman, ihawin nyo na lahat, nahiya pa kayo. Naabutan na nga kami ng gabi dito sa rooftop. Yung mga pinsan ko hindi pa din tapos mag-ihaw. Dahil concern ako sa karne, baka masunog. Kaya dinala ko yung pangmalakasan kong ring light. Pero may solar light naman dito sa rooftop mga kapilingon. Kaya nga lang gusto ko maliwanag para kitang-kita ko yung mga galawan nila. Natatakam nga ako sa hiniwa nilang inihaw na karne. Kaya hindi na ako makapagpigil na tikman kung masarap ba. Dahil sa niluto nilang kanin mga kapilingon, nasira yung rice cooker ko. Yung rice cooker ko nabigla sa dami ng nilutong kanin. Kasi hindi man lang nila sinabi sa akin na may budol fight palang mangyayari dito. Pati yung tutong di nila pinapalagpas. Kaya pala may dahon ng nakaprepared sa lamesa. Ito pala yung binabalak nila. Hindi na nga ako makapagtiis, tinulungan ko na sila. Inuna ko na nga tong buksan tong isda baka kasi hilaw. Pero buti na lang, tama lang sa pagkaluto. Kung hindi, kakain talaga kami ng hilaw na isda kasi naubos na yung uling sa dami ng inihaw nila. Hiniwa na nga ng pinsan ko itong pakwan na dala nila kasi i-design daw sa gilid-gilid.
Bigla-bigla kasing magdesisyon tong mga pinsan ko. Dapat next time prepared na ako. Nilabas ko na nga yung wine nung binili ko nung nakaraan. Kasi ready na yung budol fight namin. Kawawa naman tong isa kong pinsan, hindi niya daw nadala yung partner niya. Gutom na gutom kaming lahat mga kapilingon. Siguradong mauubos to lahat. Baka nga kulang pa nga to eh. Dahil nga budol fight to mga kapilingon, dapat madami kayong kakain. Kaya tinawag ko yung buo kong angkan para dito nakakain ng panghapunan. First time to mga kapilingon na nagbudol fight kami dito sa mansyon. Tapos sa rooftop pa. Kaya kitang-kita talaga kami ng mga kapitbahay ko. Walang okasyon mga kapilingon. Sadyang trip lang nila to. Dahil nabilaukan na nga kami, nabuksan ko na yung wine para sosyal.
Me.
Para talagang may birthdayhan oh. Naabutan din kami ng isang taon, dalawang oras at apat na minuto bago naubos tong budol fight. Tapos hindi pa pinalampas yung marang. Kailangan kasing kainin kasi overripe na. Pagkatapos nga namin kumain mga kapilingon, dun ko pa nalaman na hindi pala kami nagugas lahat ng kamay bago kumain.
Ngon.